Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Ang mga pusa ang isa sa kinagigiliwang pets nating mga Pinoy. Maamo kasi ito at sobra pang lambing. Ang hindi mo alam, lumalabas ang kanilang killer instinct sa tuwing nakakatagpo ng kalaban. Kaya kung ano ang mga wild animals na kaya nilang talunin, yan ang inyong matutunghayan for today's episode. Bago tayo magsimula, make sure na makapag-subscribe ka sa FTP channel. Ito ang social media platform na dedicated sa mga animal lovers at sa mga tao na mahilig tumuklas ng bagong kaalaman. Ako nga pala si Nomer, ang inyong host, at umpisahan na natin. Sa ilog na puno ng predator, delikado ang makatagpo ng gutom na buwaya. Sobrang lakas nito at kayang hilain ang anumang hayop. Pero sa kaso na to, hindi papayag ang pusa na to na tumapak ang buwaya sa kanyang teritoryo. Kinilala ang pusa na to na si Muggsy na naging viral sensation dahil sa husay niyang magpalayas ng buwaya. Gaya ng isa na to na nakatikim ng sapak kay Muggsy. Pagbalik ng buwaya, may kasama na tong tropa na resback. Pero kahit dalawa na ang buwaya, hindi pa rin niya naatrasan ng pusa. Mukhang mas matapang pa to sa jowa mo. Totoo nga yata ang kasabihan na siyam ang buhay ng pusa, kaya wala silang pake sa kung sino ang kalaban nila. Dito naman sa next video, makikita mo ang tunggalian ng ahas at ng pusa. Mabilis manuklaw ang ahas, pero mahusay naman ang reflex ng pusa, kaya nila naiilagan ang bawat tuklaw. Dahil dyan, madalas talagang talo ang ahas sa pusa. Kahit noon pa man, pagkain na talaga ang tingin ng mga pusa sa ahas. Gaya ng wildcat na to na napiling merienda ang makamandag na viper. Makikita ang pinsala ng talas ng kuko ng pusa sa balat ng ahas. Ito naman ang dalawang pusa na natutong mag-tag team para labanan ng ahas na bumisita sa kanilang bakuran. Sa pagkakataon na to, isang dambuhalang python naman ang nagtrespass sa lungga ng mag-inang pusa. Sa laki ng ahas, kayang-kaya niyang ubusin ang pamilya ni Muning. Buti na lang at to the rescue ang mga tao para ilipat sila sa ligtas na pwesto. Kung minsan, ang delikadong kobra naman ang nakaka-face to face ng mga pusa. Delikado ang laban na to dahil sa isang kagat lang ng kobra, ligwak agad si Muning. Ang isang kagat ng kobra ay sapat para kumitil ng 10 pusa sa loob lang ng 3 minuto. Gaya ng makapigil hiningang sagupaan ng pusa at kobra nang magpang-abot ang dalawa. Sa bilis ng kamay ng pusa, hindi makalaban ang kobra.
Dito ata natutong lumaban si Jackie Chan sa panunood niya ng laban ng pusa at cobra.
Get it!
Palaging talo ang cobra sa husay ng pusa, pero sa video na to, mukhang talo ang pusa sa laban. Makikita ang pusa na nakipaglaban sa makamandag na ahas nang maya-maya lang, tuluyan na nga natuklaw ng cobra ang pusa.
Oh no!
Wala pang isang minuto, makikita na ang epekto ng kamandag sa maliit na katawan ng pusa. Naglalaway ang pusa, isang senyales ng pagkalason. Rest in peace, Muning. Kung ang mga buwaya ay hindi inaatrasan ng pusa, magugulat ka pa ba kung ang oso ay hindi exempted sa pambubuli ng pusa? Gaya ng oso na to na nagkamaling pumasok sa teritoryo ng pusa at natikman ang kanilang bagsik. Kung tutuusin, malakas ang mga oso at kaya nitong talunin ang pusa. Pero sa pagkakataon na to, talo ng matapang na pusa ang duwag na oso. Ang isa na to na sa sobrang takot, napaakyat pa ng puno. Pero hindi sa lahat ng pagkakataon palaging magkaaway ang dalawang hayop. Gaya ni Grizz the Bear at Tabby the Cat na nakahanap ng kaibigan sa isa't isa.
Oh, wow!
Ito ang patunay na mabait naman pala ang mga pusa kahit minsan masungit. Sa Amerika, pinag-iingat ang mga cat owner dahil sa peligro na dala ng coyote sa kanilang alagang pusa. Ang mga coyote kasi ay kilalang tirador at kumakain ng pusa. Gaya ng nakunan sa home CCTV kung saan makikita si Muning na nakikipag-away sa tatlong gutom na coyote. Matapang na hinarap ng kawawang pusa ang tatlong predator at pinagtanggol ang sarili. Mukhang nagkamali ng kinalaban ang coyote. Dahil dyan, ang babae na to ay isa ng proud owner ng matapang na pusa. Dito naman sa next video, makapigil hininga ang pagtakas ng pusa sa coyote para lang hindi siya makain. Nakipagrambulan ng pusa at lumaban ng kagatan at kalmutan. Kahahangaan mo ang pusa dahil hindi ito nagpatalo. Sa huli, umakyat ng poste ang pusa at dito na nga siya nilubayan ng gutom na coyote. Good job at napahanga tayo ng pusa na to. Kung ang mga pusa ang hari sa lupa, ang mga agila naman ang hari ng himpapawid. Pareho lang sila ng kinakain, kaya minsan nagpapang-abot ang dalawang hayop sa agawan ng pagkain. Gaya ng agila na to na nang-agaw ng pagkain sa pusa. Nakahuli kasi ng ibon ang pusa at nang makita yon ng agila, dito na nang madaling tumakas ang pusa.
Sa Animal Kingdom, normal lang sa pusa at agila ang mag-agawan ng pagkain. Pero sa video na to, medyo personal na ang hidwaan ng dalawang hayop at ang mismong pusa na ang kinain ng agila.
Oh no!
Kung ang kanina ay pusang nakikipag-away sa coyote, ito naman ang pusa na hindi susuko sa dalawang tigre. Nakunan kasi ng mga zookeeper ang dalawang tigre sa hawla na abalang inuusisa ang palabang pusa. Ayon sa tagapangalaga ng zoo, ligtas naman nilang nailikas sa hawla ang kuting. Kung tutuusin, wala talagang panama si Muning sa bagsik ng pinakamalaking pusa sa mundo. Kaya ito na lang ang reaksyon ng pusa nang makakita ng tigre.
Run.
Gayunpaman, kahahangaan mo pa rin ang mga pusa dahil sa kanilang katapangan. Sa Canada, pinag-iingat ang mga cat owner dahil ang mga bobcat rito ay pagkain rin ng trato nila sa alaga nating pusa. Kung minsan, naabutan ng mga tao na nagbabantay ang bobcat sa pusa sa tapat ng pinto. At ito na nga ang nangyari matapos makuha ng bobcat ang pusa at hinila niya ito palayo ng bahay. Delikado ang magpang-abot ng dalawang pusa na to, pero kung magiging magkaibigan lang sana ang bobcat at pusa, yan ang isa sa pinaka-cute na couple. Ang cute siguro ng kanilang hybrid na anak. Dito pa rin sa Amerika, may malaking problema ang mga tao sa tuwing bumibisita ang mga raccoon sa kanilang bakuran. Dito na nga nagkakasalubong ang landas ng pusa na kadalasan ay nahahantong sa tensyonadong awayan. Magkasing laki ang pusa at raccoon kaya masasabing match ang laban.
Oh no!
Ayaw ng pusa na may ibang hayop sa kanilang teritoryo, ngunit ang raccoon ay naghahanap lang naman ng makakain. Napaka-cute ng mga usa at mukhang maamo, pero maski sila ay inaaway ng pusa pag tumapak sa kanilang teritoryo. Malas lang ng pusa pag lumaban at hindi papatalo ang usa. Gaya ng pusa na to, naaambahang atakihin ang usa.
Oh no!
Ito naman ang pusa na hindi makalaban sa grupo ng mga usa at baka makuyog pa siya ng mga to. Sa huli, mas nananaig pa rin ang pagkakaibigan ng dalawang hayop at mas pinili nilang maging friends. Gaya ng isa na to na parang anak na ang trato sa kanya ng usa. Simple lang ang message ng video na to. Maging responsible pet owner tayo ngayong aware ka na na may peligrosong hayop na pwedeng manakit sa alaga mong pusa. Parang pamilya ang tingin ng mga pusa sa atin, kaya sana ay protektahan natin sila sa kapahamakan.
Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Bien Relampagos, Luis Marco Ledesma, Raven Bertulfo, Mark Anthony Lagdameo, James Solon, Juliana Martin Vlog, at Mark Angelo. Maraming salamat sa inyong panunood. Now see you guys on my next video. Ka-FTP viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa FTP channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!